Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinayagan ng Muntinlupa Court si dating Senator Leila de Lima na makapagpiyansa ngayong araw, November thirteen. Sa desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two zero six sa huling kaso ni de Lima na criminal case number seventeen one six seven, binaliktad ng bagong hukom na si Judge Hener Hito ang desisyon ni Judge Romeo Buenaventura na i-deny ang petition for bail ni de Lima. Sa paggawad ng three hundred thousand na bail sa dating senador, maaari na itong makalaya matapos ang halos pitong taon nitong pagkakakulong sa drug case na isinampa laban sa kanya. Personal na dumalo si De Lima sa nasabing hearing at agad namang inihanda ng kampo ang perang pampiyansa sa kanya upang makalaya rin ito ngayong araw. Una nang inabswelto si De Lima sa dalawa pang ibang kaso noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Nagpapagaling pa sa ospital ang isang walong taong gulang na bata habang pinaglalamayan naman ang kanyang isang taong gulang na kapatid matapos ang madugong hostage taking sa Nueva Ecija nitong Biyernes. Ayon sa pulisya, biktima ang dalawang bata ng pangho-hostage ng kinilalang suspect na si Julius Cesar Ton na nanghimasok sa bahay ng mag-iina sa Sitio Sagingan sa Barangay Concepcion West sa Zaragoza, Nueva Ecija pasado alas siyete ng gabi ng November ten. Ginilitan umano ng suspect ang one-year-old na si Prince Sunga at kapatid nito gamit ang kutsilyo na nakita rin sa crime scene. Dead on the spot naman ang suspect matapos mabigo ang mga pulis na makipagnegosasyon dito habang ang ina naman ng bata at isa pa nitong anak ay nakatakas. Sinubukan ding dalhin si Prince sa ospital ngunit dineklara itong dead on arrival. Samantala, hustisya naman ang hiling ng padre de pamilya sa nangyari. Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang desisyon ni Vice President Sara Duterte na hindi na ipagpatuloy ang hinihinging confidential at intelligence funds ng kanyang opisina para sa susunod na taon. Ayon kay Romualdez, umaasa siya na sa pamamagitan nito mas magiging maayos at magandang relasyon ng Kamara at Office of the Vice President. Iginiit pa ni Romualdez na buo pa rin ang Uniteam at pinagkakatiwalaan pa din niya ang pamilya Duterte kasunod ng mga banat laban sa Kamara ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa nito na palaging bilin sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagkakaisa ng bawat sangay ng gobyerno para sa ikabubuti at ikauunlad ng bansa. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.